Tama po ba?
I was there, Your Honor. Yes, Your Honor.
You were here.
Yes po, Your Honor.
Ano pong ginagawa niyo rito?
I was invited to do an ocular of the supposed project po na dapat gagawin ko po sa office ng isa pong senator.
Sino po? Pwede ba malaman kung...
Your Honor, if I may, it was already stated in the affidavit po that I have submitted.
Alright.
And with due respect, sana po not to name na lang po the good senator because he's not really involved naman po in any of this.
So, yes, I know. I know that Senator, I vouch for his credibility and integrity also.
Opo.
So, yung ba ang unang pagkakataon mo na pumunta kay rito sa Senado?
Nagpupunta na po ako dito in the past, Your Honor.
In the past, ano ginagawa niyo in the past dito?
Opo. Matagal na po yon nung senator pa po yung ninong ko, si Joker Arroyo. Kasi po bumibisita po ako sa kanya and yung mga kaibigan ko po sa Broome.
So, sino-sino yung mga pinupunta niyo?
Senator Jinggoy, in fairness to all the senators, not only those present here, I would suggest that Ms. Jose or Mrs. Jose should identify kung kaninong office siya nagpunta.
Okay, Senator Erwin Tulfo po.
Naku. <laughs>
Ano po naging sadya niyo sa office?
Dawit ni Tulfo.
Meron po kasing problem yung terrace ni Senator Erwin na binabaha po siya, lalo po pag umuulan.
<chuckles>
So, ako po yung na-refer na contractor nung staff niya na kung pwede po tingnan namin, gawa ng solusyon and mag-suggest po kami sa kanya.
Parehas talaga tayo <unintelligible>
Yes, Mr. Chair.
The permission of Senator Estrada,
With the permission of Senator.
his name has been mentioned. I think we owe it to him. No?
Mr. Chair, the only time that I learned of the Double J Construction was through a staff of mine na recommended me this group to fix my veranda on the fifth floor, Mr. Chair.
But when upon learning her name was mentioned by Engineer Bryce, we immediately requested to cancel all contracts with WJ, where I specifically ordered to terminate our office refurbishment project with WJ. And also, that was on September 9, Miss Mina Jose, for the refurbishment of my veranda on the fifth floor. Also, some contracts we're willing to submit for in this committee, Mr. Chair.
Thank you. Mrs. Jose, meron pong sinabit sa aming opisina yung Director General, CCTV footage. So gusto ko lang malaman din para sa kaalaman ng lahat. Bukod sa opisina ni Senator Erwin Tulfo, saan po pa kayo nagpunta?
Meron pa po akong pinuntahang office. At sabi ko nga po, may mga kaibigan po ako sa Broome na tinext ko na papunta ako ng Senate and I want to see them.
Can we flash on the screen yung footage ng CCTV?
Linawin mo yung broom. Ano yung broom?
It's the Blue Ribbon Oversight Office Management, Your Honor.
Yes. Yes. Hindi alam ng public.
Masusundan na lang natin ito, no? Ano, sa third floor na ba ito? Doon muna sa ground floor.
August 19.
Yeah. August 19, correct. Sige po, habang tinitingnan nyo, kayo na yung magkwento kung ano yung flow ng events nung kayo dumalaw dito. Anong oras?
Okay, so from the lobby po, nagsabi po ako na I have a permit to enter the Senate, and then tinanong po yung pangalan ko, hinanap po nila sa computer, and then nung na-confirm po nila, sabi nila, umakyat ka na sa second floor, dun ka mag-register.
Okay.
So pag akyat po, nakikita niyo po, meron pong separate na bag and body scanner where yung mga guests po dapat mag-pass through muna doon. After po nun, pupunta po sa logbook area, ila-log niyo po yung pangalan niyo, yung phone number niyo, taga saan kayo, and kung saang office kayo pupunta. And hihingan po kami ng ID to verify kung kami po talaga yung nasa list. And that's what I did, Your Honors.
Ito po, sa third, yan na yung pumunta kay sa room, di ba? Sige, sige, tuloy niyo lang.
Yes po. Yeah, so dahil nga po nakita ko na yung elevator is cramped and dalawa lang po yung para sa mga senators, isa lang po yung sa guests, and natatakot ako na pumasok sa cramped elevator because I don't have my mask, I took the stairs po. And dumaan po ako kay Beng. Inuna ko po muna siya dahil sa totoo lang po, nakiusap po ako sa kanya mag-prepare or mag-print ng sample proposal na i-attempt ko po sanang i-present kay Senator Erwin. So dumaan po ako doon briefly, nagpicture pa nga po kami, and I texted my other friend sa room who was at that time in the session hall to tell her na, hey,
Na may kilala po siya dito sa Senate, dyan sa Broom, sa Blue Ribbon. So, in other words, Mr. Chair, parang nagamit po yung opisina ko para dumaan po siya sa Broom kung ano man yung kanyang business doon, Mr. Chair.
My apologies, Your Honor, if that appeared that way. It was just my intention to see my friend, especially when I heard that Beng has already is suffering from cancer and I haven't seen her in a long time. So I thought it was an opportunity for me to also visit her.
Mr. Chair, the question is, you should have told us na may kaibigan ka under investigation. My staff even asked me, Mr. Chair, if you would remember, and you lied. Sinabi namin, baka ikaw sabit ka dito sa flood control. Wala po kami, hindi po kami sabit dyan. Ang mga project ko, 30 million. Do you remember that? You were asked, Miss Jose.
Yes, Your Honor, because I am of honest belief na wala po talaga kami.
You were not in, bakit nababanggit ang pangalan mo dito ngayon? Eh meron ka palang kinalaman dyan sa mga proyekto sa Bulacan na yan. Why didn't you tell us straight up? Eh, had you told us na meron kang sabit sa mga project sa Bulacan, we wouldn't have let you step in the Senate, Miss Jose.
Your Honor, prior to the text message that was shared by Bryce, nagulat po talaga ako dahil wala po kaming pinasukang project. We never joined any bidding. We never submitted any documents.
Mr. Chair, hindi nga po eh, Mr. Chair, eh, sinasabi parang lumalabas na isa ka sa conduit Isa ka sa mga sabit na nagdala ng pera, something to that effect. Hindi ko mas sinasabi na kasama ka sa proyekto, pero sabit ka sa problema sa flood control. You should have told us. You should have informed my staff na pumunta ka rito na dadaan po muna ako. How hard is that to say? Pakisabi kay Senator, dadaanan ko muna yung kaibigan ko sa broom na may sakit na cancer. Why didn't you do that, Miss Jose, Mr. Chair?
Your Honor, I don't think Senator Erwin is privy to the conversation with the staff to whom I have mentioned before this.
Yes, yeah. Senator Erwin, please, no. I think si Bryce was the one who made that assertion, implying that WJ slash Beng Ramos eh magdadala ng obligation.
Yes, Your Honor.
Can you clarify that? Ano yung obligation na sinasabi mo?
Yun po yung ano, yung sa proponent po nung project na ibinigay po ni Boss Henry sa kanya. At yung regarding naman po dun sa pagdadala ng obligasyon, meron po akong ano, follow-up na magpapatunay na si
What exactly did you mean when you said nung nag-ano ka sa house, yung obligasyon? Ano yung obligation na yon? Pera?
pera po.
Para kanino? Lagay? Ano yung context ng obligation?
Pera po siya para sa proponent.
Ano yung sabihin? Lagay para sa proponent?
Yung advance po. Opo. Yung parang bayad po para dahil nakuha niya yung project na yun.
Advance para sa proponent? Mrs. Jose? Eh para kay Senator Jinggoy.
Hindi po, Your Honor.
O, ano yon? Sino yung proponent ngayon?
Ibang project po yung ano, hindi po galing kay Senator Jinggoy.
Eh, pinagdugtong mo kasi eh. Anyway, sige, please continue, Mrs. Jose.
If you remember po dun sa shinare niya na text message, nagpakilala lang po ako na Mina WJ Construction, Beng Ramos, for him to know na nakuha ko po yung number niya kay Beng Ramos. And nag-usap po kami, nagpakilala ako as contractor, nagtanong po ako sa kanya kung ano po ba yung, to have an overview kung ano po yung mga projects na meron po sa kanilang district nung sinabi niya po na siya ay taga Bulacan. So nung sinabi niya po, most,
Ito yung thread ninyong dalawa eh. Sige, tuloy mo lang po.
yes po, nung sinabi niya po na mostly flood control, tinanong ko po kung ano po yung category na required nila. Ang sabi niya po, at least small A.
Sabi ko po sa kanya, hindi po pala kami pwede because our flood control category is only small b. So, baka hindi na po kami tumuloy. And he suggested po na pwede pa rin naman through a joint venture agreement, which is naman po normal na kalakaran sa construction sa DPWH na if you want to participate in a project na hindi ka qualify, you can do a joint venture with a license na qualified po doon. So our agreement was that, but sa kanya po, bibigyan kita, ipapakilala kita dun sa contractor na qualified, but all the expenses, sabi niya, for the processing of the joint license agreement will be for your account. So ako naman po nag-agree, no? And yun po yung conversation namin na sabi ko, sige, ipapadeliver ko dyan yung mga document through my staff. And I have to know pa po kung sino yung taong kausap ko. Kaya medyo, ano pa rin po ako eh, medyo cautious pa rin po ako. I want my staff to go there para makilala po siya at kung sino yung contractor na sinasabi niya.
Mr. Chair, may I interject?
Mr. Chair?
Mr. Chair, with the permission of Senator Bryce, nung nag-testify ka sa House, matibay yung salita mo na si Miss, ano pangalan?
Yes, Senator Marcoleta.
Nina po.
Mina ay magdadala ng pera sa proponent. At ang binanggit mo sa House, si Senator Jinggoy. Di ba? Sa House.
Your Honor, nakalink lang po na ang pakilala kay ano po, kay Ma'am Mina and Ma'am Beng is staff po ni ano ni Sen Jinggoy, pero hindi po specifically sinabi ko na yung proponent is para po kay Senator Jinggoy.
Ayun, malinaw ngayon, ina-attribute mo lang bale kay Senator Jinggoy dahil staff niya si Beng, tama?
Hindi po. Ibang projects po yung sinasabi ko na nakatag po kay Senator Jinggoy. Hindi po yung specifically noong 2022 na
O iba na naman ang sinasabi mo. Ito munang isa-isa lang. Nag-iiba ka na naman ng ano ng salita. Sa House,
Excuse me, pwede Senator Marcoleta.
wala, naka-blind po ako doon kung sino pong proponent po.
Blind siya kung sino proponent, pero nung nag-testify ka sa House, tahasan sinabi mo, ako at si Senator Joel Villanueva ang pinangalanan mo. At sinabi mo rito, sabi ni Congressman Ridon, "Sorry, excuse me, before proceeding, can we state for the record again who is Beng Ramos?"
Opo.
Ang sagot mo, she is the staff of Senator Jinggoy Estrada po. Staff, sagot ni Ridon, staff of Senator Beng Ramos is a staff of Senator Jinggoy Estrada. Ang sagot mo, yes po, Your Honor. Oh. Hindi ko siya naging staff kahit kailan simula nung pumasok ko sa Senado noong 2004 up to the present. Hindi ko naging staff si Beng Ramos. How did you come to that conclusion na naging staff si Beng Ramos?
Your Honor, si Boss Henry po ang nagpakilala sa akin.
No. You answer my question directly. How did you come into that conclusion na staff ko si Beng Ramos?
Si Boss Henry po nagsabi sa akin na staff niya daw po si Beng Ramos.
Paano malalaman ni Alcantara yan? Mr. Alcantara, can you confirm his statement?
I respectfully deny, Your Honor. Hindi ko nga po kilala to si, yung pangalan to, Mina. At yung Beng Ramos po, eh, alam ko po, nung nagtatanong nga po ako, sila po magkakilala niyan, taga Santa Maria po yan eh. Hindi ko naman po personally kilala po yan eh.
So,
Every time na lang po, sa akin lagi yung turo niya.
magkababayan kayo ni Beng Ramos.
Ngayon ko lang din po nalaman, Your Honor.
Alright. Meron ka pa sinabi, this was the, sa House, ha? This was the time na meron pang project binigay si Boss Henry Alcantara kay Miss Beng Ramos through Miss Mina of WJ Construction. So, yun po yung ginamit na license or contractor at nandyan po yung pag-uusap kung kailan pa po magdi-deliver ng obligasyon dahil kailangan po ni Boss Henry. Okay? Oh. Ano ibig sabihin niya?
Ito po yung binigay nga po na project ni Boss kay Ma'am contractor, kay Ma'am Mina, slash Ma'am Beng Ramos.
I thought, kilala mo ba, Mr. Alcantara, si Mina?
We never met po. Ngayon ko lang po siya nakita. And I swear, alam po ni Ma'am Minang, hindi po kami nagkikita.
Miss Mina, kilala mo si Engineer?
Hindi po, Your Honor.
Anyway, teka, yeah, sino nagpakilala sa iyo kay Bryce?
Kahit po si Sir Bryce sa phone ko lang. Binigay lang po sa akin ni Beng Ramos yung number niya. So over the phone lang po kami nag-usap.
So, okay. So, kinontak mo na siya on the basis of the, yeah.
Opo. Opo.
Thank you.
Okay, just to pursue further, no? Miss Mina, ni minsan, hindi ka nagpunta sa tanggapan ko, sa opisina ko. Tama po.
Hindi po.
Never tayo nag-usap at ngayon lang tayo nagkakilala. Tama po ba?
Ngayon lang po.
Ipinatawag ka sa hearing na ito dahil nabanggit ang pangalan mo at yung WJ Construction sa testimony ni Bryce Hernandez sa Kongreso noong September 9. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Okay. Ito pong text message na
Hindi ko rin po alam. Yun lang po ang sinabi sa akin ni Boss Henry. Kaya po nagkaroon po kami ng connect ni Ma'am Beng Ramos tsaka si Ma'am Mina.
alam mo, Mr. Bryce, masyado ka na nagsisinungaling eh. Hmm? Anyway, so, ang pagkakaalam mo, sino nag-text sa'yo nito? Si Miss Mina o si Beng?
And po, nakalagay po pala yung akala ko po si Ma'am Beng Ramos. Pero si ano pala, Ma'am Mina ng WJ Construction po.
Okay. Ito, nangyari ito December 10, 2022. Just for the record. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Sabado itong, nung inano namin, Sabado to, December 10, 2022. Kaupo lang namin mga bagong senador nun. Okay? So, yes.
Senator Jinggoy, with the
Yes, please.
Mr. Chair,
Go ahead, please.
interjection lang, Senator Jinggoy, kung baka pwedeng to give clarity saan yung Beng Ramos na yan, paupuin natin dito. Mr. Chair.
I have conferred already, if I may, I have conferred with the chairman of the Senate Blue Ribbon due to humanitarian reasons because she is suffering from stage 4 cancer.
Yes,
So, kawawa naman.
we decided against inviting her because she's undergoing chemotherapy.
Well noted, Mr. Chair. Thank you. Sorry, I don't know about that information. Thank you. But sana, para maklaro ito. But thank you, Mr. Chair.
Okay.
Yeah. Okay, sa message mo nung December 11, which fell on a Sunday.
Excuse me, Senator Jinggoy.
Yes.
Nagpaalam po sa chairman si DPWH Secretary Vince Dizon at saka si AMLC Executive Director Matthew David kasi may mga importante sila lakad. Kaya sinabi ko kanina before 12, papakawalan na natin sila. So, kung may tatanong po kayo, meron pa tayong 12 minutes, tanungin nyo sila para pag-alis nila, eh, wala na tayong kailangan ipursong tanong para sa kanila.
With the indulgence po of Senator Jinggoy, Mr. Chair, I have few questions para po kala Secretary Vince Dizon at saka sa AMLC po.
With the permission of the body, mag-interject, especially Senator Jinggoy, kasi paalis na yung dalawa.
Okay, okay.
Thank you.
Mr. Chair, Secretary Dizon, ito po bang EGB Builders ay nilagay na po ninyo sa ika nga kinasuhan po ninyo because they're one of the 15 that was mentioned by the Office of the President?
Hindi pa po, Mr. Chairman.
Bakit hindi po, Mr. Chair?
Wala pa po kaming nakikitang proyekto at ebidensya na nagigit dito.